Sa kabila ng mataas na halaga ng imported na bigas sa global market, ang gobyerno halos araw-araw pa rin nakatatanggap ng request para sa import permit sa bigas. Ito ang kinumpirma ni Director Gerald Glenn Panganiban ng Bureau of Plant Industry sa programang 2x2 ng DZRH. Ayon sa opisyal, sa bisa ng Rice Tariffication Law, tuloy-tuloy ang kanilang issuance ng SPS import clearance.
Po sa ating RTL or yung Rice Tariffication Law, ang ating pong issuance ng SPSIC for rice ay tuloy-tuloy. For our data, sir, every day meron pong nag-a-apply at every day po at ito itong pinoproseso ang kanilang mga applications.
Pagtitiyak naman ng ahensya, kanilang masusing sinusuri ang mga negosyong nag-a-apply ng permit para makapag-angkat ng bigas.
Before naman po tayo mag-issue ng import clearances ay kailangan po rehistrado sila. Talaga lang mga lehitimong business po ang nag-i-import.
Mahigpit din anya nilang sinusubaybayan ang mga hakbang ng importers mula makalabas sa customs hanggang sa mailagak na sa kani-kanilang mga bodega ang mga inangkat na bigas.
Sinusundan naman po yan. Meron tayong mga border inspection pagkalabas ng customs territory, ng customs area ay atin pong pinapasundan. At yun nga, oh, ngayon tayo ay mahigpit na nagmo-monitor almost weekly. Tinitingnan natin ang mga warehouses.
Sa taong ito, umabot na anya sa halos 3 milyong metriko toneladang imported na bigas ang naiangkat ng Pilipinas. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.